Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, bagong P N P Chief Torre, may nilatag na order na paramihan ng aresto sa hanay ng P N P. Bagong kautusan, hindi raw maaabuso.
Mga motoristang nagtatakip ng plaka para makaiwas sa huli sa N C A P, kakasuhan na.
Mga labi naman ng tatlong lalaking nahukay sa Maguindanao, ibabiyahe na pabalik sa Calatagan, Batangas.
Walong senador di raw papabor sa impeachment laban kay V P Sara. Impeachment trial posibleng hindi na raw matuloy.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, ikalawa sa buwan ng Hunyo twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Impeachment trial laban kay V P Sara, posibleng hindi matuloy, ayon yan kay S P Chiz Escudero. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate President Chiz Escudero na nakabase sa desisyon ng plenaryo ang magiging direksyon ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kung kaya theoretically, inamin ng senador na may posibilidad na hindi na nga ito matuloy kung mapagplanuhan ng mayorya ng senador na hindi na litisin ng vice presidente. Pero ayon kay Escudero, duda siya na mababasura ang impeachment trial. Nanindigan naman din siya na pinag-aralan at naikonsulta niya sa ilang senador ang inilabas niyang bagong schedule para sa pagpresenta ng articles of impeachment na ngayon sana nakatakdang gawin. Sa ngayon, hindi pa matiyak ng senador kung anong magiging direksyon ng impeachment pagtapak ng twentieth Congress. Samantala, minungkahi niya sa ilan ang paghahain na lang ng kaso sa korte kung naniniwala raw ang mga ito na may ginawa siyang paglabag sa konstitusyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato naman ng Kamara, ipauubaya na sa Senado kung itutuloy ang Duterte impeachment trial o hindi na. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginagalang ni House Speaker Martin Romualdez ang desisyon ng Senado na unahin ang priority legislative measures kaysa pagtuunan ng pansin ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ngayong araw sa inaugurasyon ng bagong basketball court sa People's Center sa Kamara, Sinabi ni Romualdez na kanyang ipinauubaya sa diskresyon ng Senado ang kahihinatnan ng impeachment laban kay Duterte. Na-transmit na kasi anya ang articles of impeachment sa Senado kaya nasa kanila na kung itutuloy pa ito o hindi. Bukod dito, naglatag na si Senate President Chiz Escudero ng mga prioridad sa nalalabing mga araw ng sesyon at lumiham na ito sa kanya. Iginiit din ng speaker na masyado pang speculative o haka-haka pa lang ang lumalabas na hindi na umano matutuloy ang impeachment trial. Gayunman, positibo pa rin si Romualdez na uusad ang impeachment case laban sa Vice Presidente. Una nang inihayag ni Senadora Imee Marcos na dapat nang tanggapin na nabigo umano ang impeachment kay V P Sara matapos na iantala ang proceedings sa Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, opisyal nang nag-assume bilang ikatatlumput isang P N P Chief si Police General Nicolas Torre the third. Ngayong umaga, nanumpa ito sa harap ni Pangulong Marcos sa Campo Crame. Pinalitan ni Torre si General Rommel Marbil. Sa kanyang talumpati mga kabrigada, inilatag ni Torre ang tatlong core pillars. Kabilang dito ang pag-institutionalize ng three-minute emergency response time na ginawa niya nung siya pa ang hepe ng Quezon City Police. Ipinangako rin niya ang pagkakaisa sa hanay ng P N P, pati na rin ang accountability. Mas paigtingin din daw sa ilalim ng kanyang liderato ang pagpapanagot sa batas kasabay ng pagpapahalaga sa karapatan ng bawat tao. Tiniyak din niyang kikilalanin ang mga pulis na gagampan sa kanilang trabaho sa ilalim ng nilatag niyang tatlong core pillars, lalo na't hindi raw sapat ang pogi points. Kung maalala, si Torre ang kauna-unahang P N P chief na nanggaling sa Philippine National Police Academy. Ilan sa mga naging high-profile cases nito ay ang pag-aresto kay Apollo Quiboloy nung siya pa ang Regional Director ng Davao Police at ang pagsilbi ng warrant of arrest kay dating Pangulong Duterte nung siya ang C I D G Director. Magsisilbi si Torre hanggang March eleven, twenty twenty-seven bago ang kanyang mandatory retirement sa edad na singkwenta y sais.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos may mga hamon sa bagong hepe ng pambansang pulisya. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naglatag ng mga direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Police General Nicolas Torre the third kasabay ng kanyang pag-upo bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Sa Change of Command Ceremony sa Camp Crame, sinabi ni Pangulong Marcos na ang panunungkulan ni General Torre ay kasabay ng panahon ng masalimuot na hamon sa seguridad ng bansa, kabilang ang transnational crimes, cyber threats, karahasang dulot ng mga extremists at ang isyu ng katiwalian sa loob mismo ng P N P. Hamon ng Pangulo kay General Torre, panatilihing malinis at marangal ang hanay ng kapulisan.
Hiniling niyang pabilisin ang investigasyon sa mga tiwaling pulis upang agad na maibigay ang hustisya at maibalik ang tiwala ng publiko. Inatasan din ng Pangulo ang bagong liderato ng P N P na paigtingin ang presensya ng pulis sa mga lansangan, lalo na sa mga lugar na mataas ang krimen. Dapat anyang laging may pulis na handang tumugon at magprotekta sa mamamayan anumang oras. Bahagi rin ng hamon ang pagpapatuloy ng kampanya kontra iligal na droga. Ayon sa punong ehekutibo, dapat habulin hindi lang ang malalaking drug syndicates, kundi pati ang maliliit na tulak sa mga komunidad. Pinaalalahanan din ng presidente ang mga pulis na huwag gamitin ang kapangyarihan para sa pansariling interes. Sa halip, dapat silang maging tagapagtaguyod ng katarungan, kapayapaan at kaunlaran. Sa huli, hinimok ng Pangulo si General Torre na palakasin ang ugnayan ng P N P sa mga komunidad, lokal na pamahalaan at iba pang ahensya upang mas mapabuti ang serbisyo para sa mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, magpapatupad daw si bagong P N P Chief General Nicolas Torre the third ng paramihan ng huli sa kanyang hanay. Sa pulong balitaan matapos ang formal na change of command, sinabi ni Torre na gagawin nitong metrics sa ngayon ang paramihan ng mga maaresto pero dapat ito ay buhay. Ito ang ginawa niyang pagtiyak para hindi raw maabuso ang kanyang bagong order. Anya, hindi ibig sabihin nito na binaril or pinatay ang isang sospek. Dapat daw buhay pa rin ito at pahalagahan pa rin ang human rights. Sa ganitong paraan, kabrigada, may due process pa rin, magdadala sa husgado at makukumbis o makukumbinsi ang piskalya. Sa kabilang banda, papanagutin din daw ang mga pulis na umaabuso dito. Katuwangan niya ang Napolcom sa mga manghuhusga kung nagmamalabis ang mga pulis.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahigit limampung motorista na nahuling nagtakip ng plaka para makaiwas sa N C A P, pagpapaliwanagin ng L T O. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Itinurn over na ng Metropolitan Manila Development Authority sa Land Transportation Office ang mahigit limampung reklamo laban sa mga motorista na nagtakip ng kanilang mga plaka para makaiwas sa no contact apprehension policy. ninety percent ng takip plaka ay mga motorsiklo, habang four-wheel vehicle ang ten percent. Ang ilan sa mga nahuli ay sa ilalim ng N C A P habang ang ilan ay sa social media. Sa katunayan, ngayong umaga lamang ay may nahuli muli ang Special Operations Group ng M M D A na isang motorista na may takip ang plaka. Ayon kay L T O Executive Director Attorney Greg Pua, maglalabas sila ng show cause order laban sa mga ito at pagpapaliwanagin kung bakit hindi sila dapat patawan ng parusa. Sa panig ng L T O, posible silang pagmultahin ng limang libong piso bukod pa ang suspensyon o revocation ng lisensya.
Base naman sa binagong Section twelve ng Motorcycle Crime Prevention Act, paparusahan ng sinumang magtatakip, mamimeke o magkukubli ng plaka ng sasakyan. Ang lalabag, maaaring makulong ng anim na buwan hanggang dalawang taon o pagmultahin ng sampung libong piso. Babala naman ng L T O sa mga motorista na magtatakip ng plaka. Posibleng makatakas sila sa N C A P pero hindi sila makakatakas sa batas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, W C K News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nilinaw ni Transportation Secretary Vince Dizon na magpapatuloy pa rin ang implementasyon ng No Contact Apprehension Policy or N C A P. Ito ay kahit na pinagpaliban na muna ang EDSA Rebuild pati na rin ang odd-even scheme ng M M D A. Sa pulong balitaan, umapila si Dizon sa mga motorista na makiisa at sumunod pa rin sa N C A P. Una nang binalaan ng iba't ibang mga opisyal ang mga motorista na may mga iba't ibang pamamaraan para makaiwas sa huli ng N C A P. Kamakalawa, suspendido ng Land Transportation Office or L T O ang lisensya ng isang rider ng motorcycle taxi matapos mag-viral dahil nilagyan ng masking tape ang kanyang plaka.
Brigada Balita Nationwide.
Ni isang beses sa loob ng thirty-six years na meron tayong regional wage board system, wala ni isang regional wage board, no, mula man sa Luzon, Visayas o Mindanao, ang nakapag
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa dagdag pang balita, nakatakda ng ibiyahe pabalik sa kanilang mga tahanan sa Calatagan, Batangas ang mga labi ng mga biktima na nahukay sa Shariff Saydona Mustafa sa Maguindanao del Sur. Nakasilid sa metal casket ang mga ito at isasakay sa C one thirty plane mula Awang Airport at ilalapag sa Villamor Air Base. Alas dos ng hapon, inaasahang lalapag ang eroplano sa Villamor. Matatanda ang Biyernes ng hapon nang mahukay sa plantasyon ng goma sa Nabundas area sina John Luis Olarte, Jerry Olarte at Ronald Alumno. Sinasabing mga negosyante ng kambing mula sa Calatagan, Batangas ang mga biktima. Ayon sa tagapagsalita ng Maguindanao Police Provincial Office na si Police Captain Giuseppe Tamayo, sa sinagawang post-mortem sa mga bangkay, ang isa ay nakitaan ng pasa sa mga katawan habang ang dalawa naman ay nakitaan ng butas sa ulo. Patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi ng pagkamatay ng mga ito. Ayon naman sa pamilya, ibuburol pa rin ang mga biktima sa kani-kanilang mga tahanan at nakatakda pong ilibing sa June six.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ipinanawagan ngayon ng Trade Union Congress of the Philippines or T U C P na panahon na para baguhin ang wage setting system sa bansa upang matiyak na patas at makatao ang sahod para sa mga manggagawa. Ito'y kasunod naman ang pagtulak ng two hundred pesos legislated wage hike bago matapos ang natitirang anim na sesyon sa nineteenth Congress. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay T U C P Police Officer Mister Carlo Oñate, sinabi nitong kumpiyansa silang makakalusot ito sa Kongreso lalo pat wala rang tumututol sa Kamara at maging sa Senado. Giit pa ng T U C P, kung hindi maipapasa ngayong nineteenth Congress ang panukalang two hundred pesos legislated wage hike, mananatili sa kahirapan ang mahigit limang milyong minimum wage earners dito sa bansa. Gayunpaman, patuloy pong inihikayat ng grupo ang mga mambabatas na gamitin ang natitirang panahon sa Kongreso para maipasa ang panukalang batas at itaas ang sahod ng mga manggagawa.
Ni isang beses sa loob ng thirty-six years na meron tayong regional wage board system, Mm. wala ni isang regional wage board, no, mula man sa Luzon, Visayas o Mindanao, ang nakapagbigay ng lalaki, no, sa isang daang piso at lalo na lalapit dun sa two hundred pesos.
Ang tinig ni T U C P Police Officer Mister Carlo Oñate.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nag-issue na po ng cease and desist order laban sa AirAsia Move, isang online travel agent platform dahil sa umano'y hindi makatuwirang overpricing at unauthorized sale ng airline tickets. Sa pulong balitaan, kinumpirma ni Transportation Secretary Vince Dizon ang pagpapahinto ng Civil Aeronautics Board sa pagbebenta ng tickets ng naturang platform. Anya, nakakalulang presyo raw ng hanggang tatlong beses ang iniaalok nito para sa mga airfare sa mga biyaheng Patacloban. Kasabay na rin ito ng limit sa ipinatupad o na ipinatupad sa mga daraan ng San Juanico Bridge. Dahil dito kakasuhan ng economic sabotage ang naturang platform. Pinate-take down na rin ni Dizon sa P N P Cybercrime Division at D I C T ang website ng AirAsia Move. Sa ngayon, wala naman daw silang nakikitang koneksyon sa nakalululang presyo ng AirAsia Move sa airline company na AirAsia.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang D O H at ang D A pagtutulungang tugunan ang mga kaso ng melioidosis sa Siquijor. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma na ng Department of Health o D O H na ang mga kasong unang inakala ay glanders disease ay melioidosis cases. Kamakailan ay nilinaw ng ahensya na ang dalawa mula sa anim na kaso ng pagkamatay na naitala sa Siquijor ay dahil sa nasabing sakit.
Ang sakit na ito ay dulot ng bakterya at mapanganib para sa mga tao at hayop. Karaniwan umano ito sa mga tropical countries, gaya na lang ng Pilipinas. Nakukuha ito mula sa maruming hangin at kontaminadong tubig. Sa kasalukuyan, wala pang bakuna laban sa melioidosis. Magkatulong na ang D O H at Department of Agriculture o D A sa pagtugon sa naturang sakit. Hinihikayat ang mga livestock raisers na magpatupad ng mahigpit na sanitary protocols sa kanilang farms at dapat din umanong sumunod ang mga ito sa mga ordinansa sa pagtatransport ng mga hayop. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Pagkakaisa at malinis na kapaligiran, panawagan naman ni Vice President Sara ngayong Dengue Awareness Month. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagbigay ng mensahe ngayong Dengue Awareness Month si Vice President Sara Duterte na magkaisa upang labanan ang paglaganap ng dengue sa bansa. Ayon kay V P Sara, mahalagang tiyakin na walang stagnant water sa mga paso, bote at lumang gulong sa paligid ng mga tahanan para maiwasan ang pamumugad ng mga lamok. Anya, magsuot ng long sleeves at maglagay ng insect repellent lalo na tuwing madaling araw at dapit hapon. Hinihikayat din ni Duterte ang lahat na sumali sa Community Cleanup Drive bilang bahagi ng pagtutulungan laban sa dengue. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano po ang ibig sabihin ng silent labor sa mga buntis? Maraming buntis ang nakakaranas ng iba't ibang simptomas habang sila ay nagbubuntis, ngunit may ilang uri ng panganganak na kadalasang hindi napapansin at delikado. Isa na nga rito ang tinatawag na silent labor. Ang silent labor, mga kabrigada, isang hindi pangkaraniwang uri ng panganganak kung saan hindi ramdam ng buntis ang tipikal na mga simptomas ng labor gaya ng matinding sakit o regular na contraction. Dahil dito, madalas hindi alam ng buntis na siya ay malapit na palang manganak, kaya't delikado ito lalo na kung biglang mag-labor. Kaya naman mahalaga ang palagiang pagpapakonsulta sa mga doktor. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule.
Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.